Mas kailangan ngayon ang mas maraming mga pulis na nasa lansangan kaysa mga pulis na nasa opisina. Isa ito sa mga ipinatutupad na ngayon sa Bangsamoro Region ayon kay Pro Bar Director Brigadier General Jason De Guzman. Sa kanyang command visit kahapon sa Maguindanao del Norte P P O, binigyang diin nito ang mahigpit na utos ni P N P Chief General Torre. Isa na dito ay dapat nakikita ng publiko ang mga pulis lalo na sa mga lansangan, kalye at mga matataong lugar para madaling makapagresponde. Katunayan, sa Cotabato City, ipinatutupad na rin ito kung saan maraming mga kanto ng lungsod ay may nakatalagang police officer. Isa rin sa mga babaguhin ni De Guzman ay ang halos araw-araw na reporting ng mga dokumento sa regional office. Gusto ni De Guzman na dapat mas pagtuunan ng pulis ang trabahong pagbabantay kaysa paperworks at hayaan na anyang ang mga non-uniformed personnel na ang bahala sa mga dokumentong ito.
Ang lagi kong hinihiling lagi sa inyo, trabaho lang tayo. After your tour of duty, go home. Pahinga kayo, spend time with your family. Wala tayong hinihiling kung hindi mapabuti yung serbisyo natin at ng community, masatisfy sila.
Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.